Sinabi ng Maynilad Water Services Incorporated na 80% na ang kumpleto ng pagtatayo ng water treatment plant nito sa Muntinlupa at inaasahang makakapagdulot ng 50 milyong litro kada araw, MLD, ng karagdagang tubig sa pagtatapos ng taong ito. Sa isang pahayag sa media noong Sabado, sinabi ng West Zone Concessionaire na sinimulan na nito ang unti-unting pag-commissioning ng planta upang matiyak na makakapagbigay ito ng paunang halaga ng maiinom na tubig sa Disyembre. Kapag ganap ng gumana sa unang kalahati ng 2024, ang 11 na bilyong piso water treatment facility ay inaasahang gagawa ng buong kapasidad na 150 million liters per day para makapagbigay ng tubig sa mga customer sa Parañaque, Las Piñas, Muntinlupa, at Cavite. Ang pasilidad na ito ay makakatulong upang mapahusay ang pagiging maaasahan ng serbisyo, dahil ito ay magbibigay ng karagdagang supply para sa mga customer sa Timog upang ang kanilang serbisyo sa tubig ay hindi maapektuhan sa kabila ng mga pagbabago sa hilaw na kalidad ng tubig sa Laguna Lake, na nangyayari ng mas madalas dahil sa mga epekto ng pagbabago ng klima, sabi ng kumpanya. Ang treatment plant ay magiging ikatlong pasilidad ng Maynilad na magtap sa Laguna Lake bilang alternatibong mapagkukunan ng hilaw na tubig sa Angat Dam. Ang Maynilad ay may dalawang treatment plant sa Putatan, Muntinlupa na nagsusuplay ng 300 million liters per day ng maiinom na tubig sa humigit kumulang 1.7 milyong customer sa Timog. Ang proyekto ay bahagi ng 220 na bilyong piso Service Enhancement Program ng Maynilad mula 2023 hanggang 2027 na nakatutok sa pagtataguyod ng pinahusay na water sustainability at climate resiliency.